OFW na Pinoy. Kaya kung may mga kaibigan kayo or kamag-anak kayo ng mga OFW, i-send nyo or itag nyo sa video na ito dahil i-real talk natin sila. Sa lahat ng mga kapwa ko OFW, makinig ng mabuti, magalit na ang magalit, pero real talk ito. Ito ha, seryoso ito na tanong sa lahat ng mga kapwa ko OFW. Bakit halos sa mga OFW sa Pilipinas, no, o nagpunta ng ibang bansa para magtrabaho ng 7 taon or 10 taon, bakit pagbalik nyo sa Pilipinas, mahihirap pa din kayo? Bakit pagbalik nyo sa Pilipinas, back to zero pa din kayo? Ito ah, masakit ito pakinggan, pero reality ito. Tayo mga OFW, nag-ibang bansa tayo para ayusin natin ang buhay natin at pagandahin ang future ng buhay natin at buhay ng pamilya natin. Hindi tayo nagpunta ng ibang bansa para maging OFW, para suportahan ang pamilya ng mga kapatid natin o mga kamag-anak natin. Oh, masakit ang sinabi ni Thailand Girl. Oh, masakit talaga yan siya. Lalo na kasi may kakayahan ka pa at may lakas ka pang magtrabaho sa ibang bansa. Masakit talaga pakinggan ang sinabi ko. Pero balang araw, pagpaikot
Yes, totoo po yan, mga idol. Kasi ako din kasi dati, ano, hindi naman sa ano, siyempre mahal ko din ang pamilya ko. Ayaw ko din yung kumakain ako ng masarap tapos yung pamilya ko walang kinakain. So, ganun din po ako, panay ako padala sa Pilipinas, panay, siyempre, isip ko kasi dati, nagtatrabaho ako para sa pamilya ko. Pero, nung ano, naisipan ko na ano din, mga lads, dahil ako ay tumatanda na at may edad na, kumbaga naisip ko din na kailangan ko din mag-ipon, kailangan ko din magsikap para sa sarili ko. Ngayon, syempre, nakaano ako guys, nakaipon at yun nga guys, at pinatayo ko ng bahay at ayoko nang sabihin kung anong naano ko guys. So, yun lang po guys, ang masasabi ko din, tama po si Thailand Girl na kailangan nyo talaga mag-ipon kasi hindi lahat ng panahon ay tayo ay malusog, tayo ay ano sa ano guys. So, kailangan nyo din mag-ipon sa sarili ninyo. Kasi ako, ganun po din ang ginagawa ko ngayon. Kailangan ko mag-ipon dahil ako ay kumbaga tumatandang nagtatrabaho. So, yun lang po. Salamat sa iyo, Thailand Girl, kasi marami talagang matatamaan. Hindi rin tama naman din si Thailand Girl guys. Hindi naman yung ano, huwag kayong magalit kasi tama din po yun sa kanya. So, kailangan yung mag-ipon talaga. So, yun lang po guys. Ayan, mag-ipon at habang tayo ay bata pa. So, maraming salamat sa panonood.